Merong konting salo-salo ngayon dito sa bahay dahil paalis na nga yung pinsan ko. Papunta nga siya ng Taiwan at mag-aaral nga siya doon.
Parang nanghinayang sa ibibigay ah.
Paalis na si Nicole, papunta ng Taiwan. Despedida party. Oh,
Kailangan Taiwan money daw. Oh, wait lang, ito yung mic. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na.
Hindi, Nicole, ingat ka sa Taiwan. And I hope na mahanap ko yung future ko doon. Huwag na huwag mo kami kakalimutan. Huwag mo kakalimutan. Ako naglalagay ng libre na lyrics sa'yo. Huwag mo kakalimutan ko pag mayaman ka na. O, si nanay daw, si nanay.
Ingat ka.
Ang haba naman.
Pag may kwentuhan tayo, chat na lang tayo.
Tawagan mo yung, ipasa mo
Wala na akong kausap.
Ay, pasa mo yung
Wala na akong kausap sa ano. Susunod.
Si Ate Nena daw, si Ate Nena.
Alam ko namang aalis ka dito, baon mo yung pangarap mo na pagbalik mo dito, maka, yun, matapos mo yung pag-aaral mo.
Yes, yes.
Anyway, congratulations kasi step na yan para sa ano mo, sa future.
Salamat po.
Sino na?
O, si Nanay naman. Ate Mary Jane.
Chat na lang kasi tayo. Joke lang. Talaga yung message. Ano? Siyempre. Ano? Ano? Siyempre, nagpag-iingat ka doon. Pero madami na tayong ano doon eh. Madami ng Pilipino na doon. Sana makakita ka ng Pilipino na magiging kaibigan niya. Akala ko naman!
Sige. Ah, Nicole, nagulat ako, nagulat din kami. Kasi gumawa ka ng ganyan. Pero proud kami kasi para sa iyo yan. Stepping stone mo yan para sa buhay mo, kay papa mo. Basta ingat ka lang lagi doon. Nandito lang lagi naman kami.
May problema ako.
Huwag kang mag- huwag kang mag-alala na tumawag sa amin.
May problema.
Nandito lagi kami. Nakahanda lagi ng sumuporta sa iyo. Ingat ka doon.
Mag-mic ka, mag-mic ka.
Mag-mic ka. Sa baba, ba, sa baba. Sa paa.
Para kasama ako.
Nicole, sana ay
Bida-bida ka naman, ha?
sana ay mabait ka lang.
Javier!
Mabait na si Nicole na. Kasi dapat sasabihin ko na mabait kasi hindi kayo mabait.
At sana, kung wala ka namang ginagawa at may oras ka, magbakasyon ka naman. Magpakabait ka, ha?
Posible magtanong si Nicole doon. Kung dito nga, hindi nagawa doon pa.
Tahimik kami lahat sa sasabihin mo.
Kaya, kaya yung ano lang natin kasi, kasi alam mo naman, eh, iba doon at iba dito. Eh doon, wala siyang kasama kundi mga kaibigan, mga ano. Eh dito, dito tayo lahat. Damay-damay. Ah,
Ang haba ng message.
palagi ka naman, <laughs> palagi naman ninyo kami, ano yan, tatawagan para malaman namin kung ano buhay mo doon. Sana maging masaya tayo lahat.
Masaya tayo, ba't umiiyak ka?
Hindi pa ito yung oras kong pag-iyak.
Meron pa ba?
Pagalis pa lang! Pagalis pa! Pagalis!
Pagalis pa!
Pag alis ni Nicole, baka magkalampasay na ako.
Oh,
Si Shani, grabe makatawa, oh. Ala, galak na galak.
Patay daw si Lola, si Cheche daw
Galak na galak si Shay. Like, mother, like.
Mag-iingat ka lagi doon kasi nag-iisa ka doon, wala kang kasamang pamilya. Siyempre, nagsusolo ka doon. Ingat na lang lagi. Oh, yun na.
Mama!
Ay, Nicole, nasa ka nalabas yung dollars ko?
Wow! Meron!
Happy birthday. Eche daw. Buksan mo. Eche daw. Alam mo, masaya kami lahat pag nakaka-achieve kayo ng mga
Masaya tayo lahat.
nararating nyo sa buhay. Masaya kami para sa inyo lahat.
Ako din eh.
Kahit hindi si Nicole, kahit kayo. Lahat kayo. Pero Nicole, mag-ingat ka doon ha. Wala na akong anak na papasok sa bahay. Tita, anong ulam niyo? Tita, wala bang sarap Sarap ng luto mo. Ma, huwag kang matatakot na magsabi sa ano, tita, tito, ganyan, o papa, huwag kang, huwag mo itatago kung ano mangyayari sa'yo doon, dapat alam namin kasi malayo ka, ha. Basta ingat lang lagi and God bless. Lagi magdadasal.
Siya mag-ingat kasi una, siyempre lagi siya mag-isa. Mag-isa lang mag-isa doon. Tapos una, laging priority mo yung safe mo kaysa sa ibang tao. Kasi ganyan naman pag mag-isa sa ibang bansa, dapat safe mo muna sarili mo. Mamaya kasi isipin mo yung ibang tao tapos ikaw may ano. Tapos lagi ka na lang mag-ano, mag-chat. Kaso nga, tamad ka minsan, hindi ka nag-online. Pag, pag ako, pag ako nag-chat, dalawang araw, tatlong araw bago ma-seen. Eh, siyempre, <clears throat> iba yung pakiramdam ko dito. Siyempre,
Siyempre nag-aalala kami.
dapat may ano yung ano ba, pagkagabi, ano natin, chat ka lagi, tapos ano, para alam na, alam ko yung galaw mo doon. Kasi mahirap naman na, hindi naman katulad ng Laguna, mapupunta ang agad kita. Kaya yun.
Para gusto mo, malaman namin lahat sa G C ka kagad mag-chat.
Ay! Di malayo! Isang oras lang yun.
<laughs> Hindi, ayun nga, sige, basta good luck, tapos ano, ah, uh, tuparin mo yung pangarap mo.
Oras lang yun.
Kasi yun ang gusto mo eh. Eh ako, sabi ko nga, one year na lang, gagraduate na. Pero, ayun ang pangarap ko, sige, go. Hindi naman support at support lang.
Ah, gusto mo siya sumunod.
Eh ngayon, binigyan ka na ng mga ano, ng, ng ano, red card. Yung sa akin, hindi ko na bibigay ha. Marami na yan. Yung sobra na yung sa akin, hindi, joke lang. Okay, okay.
Mama, siya na.
Oo. Hindi nakaligtas, di. Oh, ano yan, nakaprepare na yung parcel. Basta lagi lang mag-ingat, okay. Kasi online lang yan, ha? Para ano ko yung ano, yung ano.
O, ikaw mag-message ka sa amin, ah.
Nine daw lagi, di na ako.
Mga nag-message, salamat sa mga nagluto.
Asa yung mic?
Sa nag-sponsor ng pagkain. Di sino ba nag-sponsor? Di ko kilala eh. <laughs> Salamat sa mga naghanda. Masarap lang ito pagkain. <laughs>
Ba't walang sound?
<laughs> Ba't walang sound?
Hindi, mic. Ilapit mo yung mic sa'yo.
Ano, ah, salamat sa mga message nyo. Tatandaan ko lahat yon. Tapos mag-iingat ako lagi doon.
<laughs>
Mag-chat din ako. <laughs> Hindi ko kakalimutan mag-chat.
Tama!
Kada galaw, chat.
Ha?
Kada galaw.
Oo.
Pa, C R na ako pa. Pa, maliligo na.
Kakalabas ko lang si Arthur.
Pa, kakain na ako pa.
Dapat sa G C pa para alam ng lahat.
<laughs> Guys, kakain na ako.
Lola!
Ay, sa ulitin.
Sa ulitin daw.
Parang may mauuwi pa.
<laughs>